Hindi pwede ang mga mahihirap dito. Pang mayaman lang dito, kaya nahihiya sa mga customer namin. Tinan mo ang mga sosyal, oh, ang mga bihis kayo. Tinan yung itsura nyo. Ang papangit nyo, ang babaho nyo pa.
Grabe naman kayo, kakain lang naman po kami.
Eh, paano mo babayaran niya pag di nagbayad?
Grabe ka naman sa kanila. Masyado mo naman sila minamaliit. Porket mga bata lang sila.
O bakit?
Ano to, ha? Paulit-ulit na lang nung nakaraan 2,000. Ngayon, 3,000 naman yung nawawala. Ano, kinabukasan 4,000 na hanggang maging 10,000? Kinukupitan mo ba ako?
Ma'am, hindi po. Ma'am, binibilang ko naman po, ma'am, yung mga naiiwan ko pong pera doon, ma'am. Dinadouble check ko naman po lahat.
Kung di na double check ba, bakit laging short?
Ma'am, hindi ko rin po alam.
Alam mo, simula nung nasira yung CCTV na yan, lagi na lang kuha, kulang yung laman ng kaha. Kinukuhaan mo na pera, no?
Hindi po.
Nangungupit ka ba sa akin?
Hindi po. Ma'am, hindi ko po gawain yun, ma'am. Mas mabuti pa nga, ma'am. Palagyan niyo na lang po ng CCTV, ma'am. Kasi malinis po ang konsensya ko, ma'am.
Yan, kasi di inaayos ang trabaho. Puro paganda lang.
Sandali. O, sige. Handiyan ka na? O, sige, papunta na ako. Mag-uusap tayo mamaya, ha? Tsa, ayusin mo yung pamamalakad dito sa restaurant.
Yes po, ma'am.
Bantayan mo masyado yung kaha, lagi na lang nauubusan ng pera. Tsaka yung CCTV, pwede ba tumawag ka na ng magagawa niyan? Di ko alam bakit nasira yan eh.
Sige po, ma'am.
Mag-uusap tayo mamaya, Fia. May susunduin lang ako sa airport.
Sige, ma'am.
Tara, di.
Hoy! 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 Ba't nandito kayo?
May reservation po kami.
Anong reservation sinasabi mo? Eh, pang mayaman restaurant to. Tinan yung itsura nyo. Ang papangit nyo. Mga dugyot kayo. Wala naman kayong pambayad eh. Ba't kakain kayo dito?
May pambayad po kami. Eh, kung hindi niyo po kami ano sa reservation, eh, pakainin niyo na lang po kami or order niyo na lang po kami ng pagkain.
Hindi pwede ang mga mahihirap dito. Pang mayaman lang dito, kaya nahihiya sa mga customer namin. Tinan mo ang mga sosyal, oh, ang mga bihis kayo. Tinan yung itsura nyo. Ang papangit nyo, ang babaho nyo pa.
Grabe naman kayo, kakain lang naman po kami. Kung makapanglait naman po kayo, sobra-sobra na.
Bakit? Totoo naman ah.
Eh, grabe naman kayo. Kung hindi niyo kami papa-open sa reservation, doon na lang kami kakain.
Bobo ka ba? Ang gusto ko, umalis kayo dito.
Wait lang, wait lang. Ano nangyayari dito? Ha? Pati ba naman sila pinapatulan mo?
Eh bakit? Wala namang mga pambayad dyan eh.
Hindi ka na naawa. Tinan mo may kasamang bata, oh.
Wala akong pakialam.
Hindi tama yung ginagawa mo. Hindi ka na naawa.
O sige, pag hindi nagbayad yung mga yan, ikaw ang magbabayad ah.
Hindi yon. Tinan mo mga gutom na sila, mga itsura nila. Tinan mo kawawa naman.
Eh kaya nga mukha mukhang pulubi. Kaya nga pinapaalis ko eh.
Hindi ka na naawa, kaya ka lagi na pag-iinitan ng boss eh.
Sige, bahala ka! Basta pag hindi nagbayad yung mga yan, ikaw mananagot dyan ha!
Oo, huwag kang mag-alala. Akong bahala sa kanila. Halina kayo, sumama kayo sa akin.
Aba, itong batang to, asar pa to ah!
Dito kayo, sir. Maupo po kayo dito. Sir, pasensya na po kayo kanina sa kasama ko. Medyo hindi lang maganda yung salubong niya sa inyo kanina.
Okay lang po ate. Buti-buti na lang po. Dumating kayo kanina. Kung di po kayo dumating, baka wala po kami ngayon dito sa restaurant na to. Ah, yung ganyang ugali, dapat napopromote yan eh. Gawa ng kundi dahil sa'yo, baka wala nang darating ditong customer.
Wala, sir. Hindi ko na hinahangad na ma-promote ako. Ang gusto ko lang naman, makuha ko ng buo yung sahod ko.
Hayaan mo, sadya namang sa trabaho nadaan niyang ganyan eh.
Wala, sir. Madalas nga ma-short ako eh.
Ah, alam ko na para mabawi yung mga shirt na sahod mo. Order mo lahat ng mga mahal na pagkain dito. Ako bahala.
Sigurado kayo, sir?
Lahat.
Medyo mahal yung mga pagkain dito.
Okay lang yun. Ako bahala. May pambayad naman ako eh. Di ko naman sasabihin yun kung wala akong pambayad.
Sige po, sir. Hintayin niyo na lang po yung pagkain niyo dito.
Ah, sige po. Salamat.
Sige po.
Joseph, kakain na tayo. Iyo, sasabi ko sa'yo eh. <laughs>
Ah, ito yung mga order nila. Asikasuhin mo na.
Ha? Ano? Ba't pagkarami-rami nito? Eh, ang babata ng mga yan, walang pambayad yun. Eh, yung gano'n lang sinasahod mo. Eh, paano mo babayaran niya pag di yan nagbayad?
Grabe ka naman sa kanila. Masyado mo naman sila minamaliit. Porket mga bata lang sila.
O bakit? Tinan mo yung tsura! Magkakabaho! Paano makakapagbayad yung mga yan?
Huwag kang mag-alala. Meron naman mga yan eh. Masyado mo naman sila minamaliit. Mga gutom na sila. Hindi ka na ba naawa?
Hindi ako maawa sa mga ganyang klaseng tao. Paano mo babayaran yan? Baka mamaya, pati yung sahod ko makaltasan na dahil dyan.
Huwag kang mag-alala. Hindi naman ikaw magbabayad eh. Akong bahala sa kanila. Hindi naman makakaltas sa sahod mo yan eh.
Ikaw talaga ang bahala.
Talaga. Ako talaga bahala.
Ate!
Oh, sige, ba't nandito ka?
Asan daw po yung pera sabi ni Papa?
Eh, si Papa, oh, lagi na lang humingi ng pera sa akin. Sige, wait lang ah.
Ano yan?
Punta ka na doon, umalis ka dito.
Ano yun? Ano yun, Cha?
Kaya pala laging kinukulang yung kaha dito eh.
Oh, eh anong pakialam mo? Ako bahala kay ma'am.
Talaga may pakialam ako dahil tayong dalawa yung nandito. Tingnan mo nga oh, kulang-kulang lagi yung kaha, kaya pala madalas akong ma-short. Kasi kinukuha mo.
Oh, problema mo na yun. Di ko na problema yun.
Hindi yun. Ako, sahod ko mismo kinakaltas yun.
Wala akong pakialam. Dahil ako ang pinagkakatiwalaan dito ni Madam.
Talaga, susumbong kita.
Susumbong mo ako?
Oo.
Gusto mo samahan pa kita eh. Baka nakakalimutan mo. Pinsan ko ang may-ari nito.
Yan. Masyado kang mapagmalaki. Porket pinsan mo? Ha? Ginagawa mo lahat ng kung anong gusto mong gawin dito?
Wala ka nang paki. Umalis ka na, doon ka na sa ano, sa abyarin mo na yung customer mo doon, mababaho.
Uy, tayo-tayo na po ako.
Ah, ay nandun na sir, pumunta ka na dun. Hindi, tsaka may kakausapin lang ako. Waiter!
Yes po, sir.
Ano, hinahayaan niyo lang na ginagawa niyo yung pagkuha ng pera sa kaha niyo?
Wala, sir eh. Kaya madalas din ako ma-short. Gawa ng ganun yung ginagawa niya.
Hindi, mali na yun. Sobra na yung ginagawa niyo eh.
Ganun talaga, sir. Wala tayong magagawa, sir eh.
Ay, hindi, hayaan mo. Ako bahala.
Hindi, sir. Wag na po.
Hindi, basta magawa na sa akin, ako bahala.
Hindi, sir. Baka malagot ako dun, sir. Baka pag-initan ako nun.
Uy, miss! Sumusobra ka na.
Sir, tama.
Kung makaasta ka, alam ko may-ari dito.
Tama na yun, sir.
Ba, ba't nandito ka? Ang asim-asim mo, nandito ka na naman.
Ikaw maasim.
Huwag mo sabihin lalaki ka. Baka gusto mo sapakin kita, pet-pet mo.
Pakialam ko, sama-sama na ugali mo eh.
Pwede ba, Cha? Tama na. Huwag mo na siyang patulan.
Umayos ka.
Pwede ba, Cha? Tumigil ka na. Nakakahiya na sa mga customer, oh.
Alam mo, kayang-kaya kitang patanggalin dito.
Ano? Papatanggal mo ako? Bakit? Ano ka ba? Customer ka lang, wala ka nga pambayad eh.
O Justin, nasaan si Joseph?
Nagsisiyar lang.
Oh, nagsawa ka pa ah. Baka gusto mo magbuling ko kayong dalawa.
Ah, teka lang, Miss Boy. Ah, parang malaki problema mo ata sa kapatid ko.
Paano hindi? Hindi nga may tsura. Wala namang pambayad yan dito, kakain pa dito.
Ah, Justin, pwede ba kunin mo muna si Joseph?
Sige kuya, ikaw na bahala dyan sa babae yan ha.
Ah, teka lang, Miss Boy. <laughs> Ah, parang laki ng problema mo sa mundo ah.
Ano? Sabi mo? Miss Boy? Bakit?
Eh, kababae mong tao, ang lakas ng loob mo eh. Tapang-tapang mo.
Talagang matapang ako. Oh, bakit? Yan ba ang mga in-order ng kapatid mo? Kapatid mo ba yan? Mababayaran niyo ba yan? Eh, tinan mo yung itsura mo. Mukha kang construction worker.
Ah, pasensya ka na. Ganito na talaga kami manamit eh. Tsaka, binabase mo ba yan? Mamimili ka ng mga customer dito? Pagka mukhang mahirap, di mo asikasuhin ng maayos. Ganun ba yan?
Bakit? Totoo naman na. Tingnan niyo ang asim-asim niyo. Tapos pupunta kayo dito sa mamahaling restaurant.
Alam mo, napakaswerte mo. No? Nakapasok ka talaga dito sa restaurant na to. Natanggap ka talaga. Yang ang ganyang ugali. Ugali squatter yan eh. Pasalamat ka nga, nagkatrabaho ka eh.
Ugaling squatter? Eh, kesa naman sa'yo. Mukha kang construction worker.
Ano nangyayari dito?
Uy, Cha, tumigil ka na. Nandiyan si Ma'am, oh.
Eh, ma'am, madam, actually, nilait-lait niya kasi yung kapatid ko eh. Eh, syempre, kami namang mahihirap, okay lang kami light-lightin. Pero, nababagay ba yan dito? Yung ganyang ugali sa restaurant niya?
Charlotte, totoo ba yan? Ha?
Ma'am, tingnan niyo naman kasi. Ang babaho nila. Mapapaya tayo sa mga customer natin.
Nilalait mo sila dahil mukha sila mahirap? Bakit siya? Mahirap ka lang din naman, di ba? Kinuha kita sa probinsya, binigyan kita ng trabaho. Nilalait mo yung mga katulad mo? Sorry sa words, pero mahirap ka lang din. At yung sinasabihan mo na mahirap, boyfriend ko.
Ha? Paano mo naging boyfriend yan? Tingnan mo yung itsura niyan.
Siya yung may-ari nito.
Siya may-ari nito, ma'am.
Ay, saan ba ako kukuha? Bakit may kaya ba tayo? Ha? Pasalamat ka nga, tinulungan kita. Pinakiusap ko sa kanya na kunin kita sa probinsya para magkatrabaho ka.
Sorry, ma'am. Kasi hindi ko naman po alam yan. Babaho po kasi nila eh.
Saan ka galing yung panlalait mo, ha? Ano bang pinagmamalaki mo? Napinsan mo ko? Dahil ako may-ari nito? Alam mo kung hindi dahil sa kanya, wala akong ganito at wala kang trabaho.
Eh, hindi ko naman alam eh. Pinoprotektahan ko lang naman itong restaurant nyo. Kasi alam mo naman, madaming mga masasamang loob dyan.
Ikaw ang masamang loob. Wala ka pang utang na loob. Hindi ka na sorry. Kung hindi, mawawalan ka ng trabaho. Oh, sige. Ikaw, love, gusto mo pa bang magtrabaho siya dito?
Eh, ano, madam, hindi ko naman po kasi alam. Boyfriend mo pala yun eh. Siya pala ang may-ari nito. Akala ko kasi mahirap lang yun.
Madam, Kaya nalulugi itong restaurant eh. Kasi kinukuha niya eh. Kasi sinasabi niya, pinsan ka daw niya, kaya okay lang daw eh. Sabi ni Cha eh.
Ano kinukuha?
Talaga, sipsip.
Nangungupit siya dito, madam. Kaya lagi ako nasa-short eh. Tapos binabawas sa sahod ko sa tuwing nasa-short ako.
Love, sorry ah. Alam ko tinulungan mo tong pinsan mo, pero hindi naman pwede siguro to sa restaurant ko. Dinadamay niya lahat eh. Ang dami ng bad reviews dito sa restaurant na to. Tapos yung katrabaho pa niya. Ginagamit niya yung pagiging pinsan mo para makapanlamang ng tao. Hindi ka na naawa sa kasama mo.
Sorry na.
Ha?
Sorry na, sir. Di ko naman alam eh.
Sorry?
Huwag mo naman ako tanggalin, sir. Kailangan ko ng trabaho.
Hindi mo alam? Hindi mo alam yung ginagawa mo? Nasusure yung kasama mo, hindi ka naawa. Pare-paras kayo may pamilya. Di ba?
Pero babaguhin ko na lang po. Huwag na po, huwag niyo lang po akong tanggalin dito.
Sorry, Chuck. Pero hanggat di ka nagbabago, bumalik ka na lang muna sa probinsya.
Dam, huwag naman oh. Kailangan ko trabaho. Walang trabaho sa probinsya. Mahirap lang dun.
Makapag-desisyon na kami. Makakalis ka na.
Huwag naman.
Sige na, umalis ka na!
Ikaw, sipsip ka.
Pe. Pe, di ba?
Yes po.
Pasensya ka na sa nakakasama mo, ha? Eh, di ka kasi <laughs> nagsasalita sa madam mo, eh. Di sana nagawa na agad ng solusyon kung ano yung problema dito sa restaurant na to.
Alam mo, hindi ka dapat nagpapadala na porket pinsan ko siya. Eh, matatakot ka.
Alam mo, sige ganito lang. Alam mo, fair naman ako sa mga nagtatrabaho eh. Kung ano yung mga kinuha sa'yo, kinaltas sa'yo, love, bibigay ko na sa kanya yun. Tsaka, siguro, i-promote na rin din natin kasi, total, wala rin naman tayong ibang papalit dun sa pinsan mo. So, habang nag-hire ka, ikaw magturo kung ano yung tama at mali sa restaurant.
Ikaw na magiging manager ng restaurant na to.
Talaga po?
Oo naman.
Pero, maghanap ka rin ng mga kasamahan mo at siguraduhin mo na hindi ka tulad ng ugali ni Cha, okay?
Yes po.
Ah, sige na. Magagabi na rin. Mag-close ka na ng restaurant tsaka makakauwi ka na maaga.
Thank you po. Thank you po, ma'am, sir. Thank you po. Ingat po kayo.
Love,
Tama na natin. Punta na namin yung kapatid.
Apo. Thank you po.